Minamahal na mga kapatid, ngayon ay nagtitipon tayo sa harapan ng makapangyarihang Diyos na may pusong puno ng pananampalataya, pag-asa at pagtitiwala upang sumigaw sa Kanya batay sa kapangyarihan ng awit, Shito. Ang awit na ito ay isang sigaw para sa katarungan, isang malalim na sigaw para sa kaligtasan at proteksyon na ipinanganak mula sa karanasan ni David, isang taong humarap sa mga akusasyon, pag-uusig at paninirang puri, ngunit hindi tumitigil sa paglalagay ng kanyang buhay sa mga kamay ng Panginoon. Gaya ni David, tayo rin ay nahaharap sa mga sandali na tayo ay nagkasala kapag ang mga kasinungalingan ay sumusubok na pumipigil sa atin, kapag ang mga salungat na puwersa ay tila mas malaki kaysa sa ating makakaya. Ngunit tiyak sa mga sandaling ito na kailangan nating tandaan, ang ating Diyos ay ang kataas-taasang hukom. Siya ang ating kanlungan, ang ating tapat na tagapagtanggol at walang kawalang katarungan ng tao ang makatiis sa kanyang tribunal ng walang hanggang hustisya. Nang sumigaw si David, hindi siya humingi ng paghihiganti ayon sa kanyang sariling lakas, ngunit nagtiwala na ang Diyos ang siyang maaaring magtimbang ng mga puso, magbunyag ng katotohanan at magwasak ng masasamang plano. Ang pagtuturo na ito ay makapangyarihan para sa atin dahil madalas nating nais na kumilos gamit ang ating sariling mga kamay, gumanti ng mga salita, maghanap ng mga solusyon sa ating sariling lakas. Ngunit ang tunay na tagumpay ay nakasalalay sa pagsuko ng lahat sa Panginoon. Nakikita niya ang hindi nakikita ng mga mata ng tao. Alam niya ang ating pinakamalalim na intensyon at siya ang nagpabago ng sitwasyon para sa mga nagtitiwala sa kanyang katarungan. Sa makatuwid, kung ngayon ay nahaharap ka sa paninirang puri, pag-uusig, espiritual na labanan, o kahit na hindi nakikitang mga pag-atake, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos na nagprotekta kay David ay siya ring Diyos na nagpoprotekta sa iyo. Kataas-taasan at matuwid na hukom, ngayon ay itinataas namin ang aming mga tinig sa pag-iyak na kinikilala na ikaw lamang ang makakapagprotekta at makapagtatanggol sa amin. Iligtas mo kami, Ama, sa mga kasinungalingang salita, sa mga nakatagong silo, sa mga bitag na nakatago. Iwaksi ang lahat ng kadiliman laban sa atin at gawing wala ang mga utos ng kaaway. Gaya ng ipinahayag ni David, alam natin na siya na naghuhukay ng hukay laban sa matuwid ay mahuhulog din sa bandang huli, at siya na nagpapaputok ng nakalalasong mga palaso ay tatamaan ng kanilang sariling lason.
Sa makatuwid, Panginoon, kami ay nanganganlong sa iyo. Damitan kami ng iyong baluti, takpan mo kami ng iyong nagniningas na apoy, at palakasin ang aming mga hakbang upang hindi kami kailanman malito o mapahiya sa harap ng mga tao. Mahal na Ama, kung paanong si Daniel ay iningatan sa yungib ng mga leon, naniniwala rin kami na walang kasamaan ang magkakaroon ng kapangyarihang lamunin tayo. Isara ang mga bibig ng paratang ng mga dila, putulin ang laso ng mga isinumpang salita, at itaas ang iyong hukbo ng mga anghel sa paligid namin. Ipinapahayag namin sa pamamagitan ng pananampalataya na walang sandata na nabuo laban sa atin ang uunlad, na walang espiritu ng panlilinlang ang maghahari sa ating buhay, at ang bawat hindi makatarungang akusasyon ay babagsak sa lupa sa pangalan ng Panginoong Hesus. Ang aming pagtitiwala ay hindi sa lakas ng tao, kundi sa iyong makapangyarihang kamay, O Diyos. Ikaw ang kalasag na nagpoprotekta sa amin, ang ligtas na kanlungan kung saan matatagpuan namin ang kapayapaan sa gitna ng mga bagyo. At sa sandaling ito, Panginoon, nananalangin kami hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa bawat taong nananalangin kasama namin. May mga kapatid na umiiyak sa katahimikan, na nagdadala ng mabibigat na pasanin, na pinagtaksilan, pinahiya o kinalimutan ng mga tao. Panginoon, iabot mo ang iyong makapangyarihang kamay sa bawat isa sa kanila. Aliwin ang mga sugatang puso, ibalik ang mga wasak at palakasin ang mga nawalan ng lakas. Naway ang panalanging ito ay maging hininga ng buhay na maghahatid ng kagalingan, pagpapalaya at pagpapanibago. Nawa madama ng lahat ng nakarinig ng sigaw na ito ang iyong presensya na lumusob sa kanilang mga tahanan, humipo sa kanilang mga pamilya at pinupuno ang kanilang mga puso ng pag-asa. Panginoon, alam namin na ang iyong katarungan ay hindi nagkukulang. Kahit tila nangingibabaw ang masasama, ang iyong salita ay nagpapaalala sa amin na walang nakatakas sa iyong titig. Ikaw ang Diyos na naglalantad sa masama, na nililito ang mga palalo, na nagwawasak ng mga maskara ng manlilinlang. Sa iyong perpektong panahon, ang bawat kasinungalingan ay mabubunyag, ang bawat hindi makatarungang pangungusap ay mababaligtad, at ang bawat luhang pumatak ay magiging isang patotoo ng tagumpay.
Sa makatuwid, kami ay nagpapahinga sa iyo. Alam na ang iyong kamay ay gumagana na, kahit na hindi namin ito nakikita. Ngayon ipinapahayag natin ang tagumpay laban sa kawalang katarungan. Ipinapahayag natin ang proteksyon sa ating mga pamilya at ipinapahayag natin na ang bawat plano ng kaaway laban sa atin ay nawasak. Naniniwala kami na ang Panginoon ang siyang lumalaban sa aming mga laban at laban sa Kanya ay walang sino man ang mananaig. Tulad ni David, itinataas namin ang isang awit ng pasasalamat dahil alam namin na ikaw ay tapat at ang sino mang nagtitiwala sa iyo ay hindi kailanman mapapahiya. At sa sandaling ito, mahal kong mga kapatid, inaanyayahan ko kayo na mas makiisa pa sa tanikala ng pananampalatayang ito. Kung ang panalanging ito ay nakausap sa iyong puso, iwanan ang pangalan ng iyong pamilya sa mga komento para sabay tayong mamagitan. I-like ang video na ito bilang paraan ng pagdeklara ng Amen at palakasin ang mensaheng ito para mas marami pang buhay na nangangailangan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, gawin na ngayon. Samahan mo kami upang araw-araw ay sama-sama tayong umunlad sa pananampalataya, tumanggap ng lakas sa pamamagitan ng panalangin, at masaksihan ang mga himala na inihanda ng Panginoon para sa bawat isa sa atin. Maging channel ng pagpapala. Ibahagi ang panalanging ito sa isang taong nangangailangan ng pagpapalakas, katarungan o isang agarang himala. Hindi mo alam kung paano mababago ng isang simpleng kilos ang kapalaran ng isang buhay. Ang Diyos ay sapat na makapangyarihan upang baguhin ang iyong panalangin sa isang sagot para sa ibang puso. Tandaan, ang panalangin ay walang hadlang, walang limitasyon, at kapag tayo ay nagkakaisa sa pananampalataya, ang langit ay kumikilos. Ngayon na may dinatitinag na pagtitiwala, ipinapahayag namin na ang awit 7 ay ang aming bandila ng tagumpay. Ang Diyos ang ating kataas-taasang hukom, ang ating tagapagtanggol at tagapagtanggol. Walang plano ng kaaway ang uunlad laban sa atin dahil mas dakila siya na nasa loob natin kaysa sa nasa mundo. Tumanggap ng kapayapaan, tumanggap ng lakas, at tumanggap ng katiyakan na ang banal na hustisya ay gumagana na sa iyong buhay. Ngayon tinatanong ko kayo, nagtitiwala ka ba na kumikilos na ang Diyos para sa iyo? Kung gayon, isulat sa mga komentong "Ang Diyos ang aking hukom at aking tagapagtanggol" bilang isang pagpapahayag ng pananampalataya. At huwag kalimutan, manatiling matatag sa pananalangin, sapagkat ang sumisigaw ay hindi kailanman papansinin ng Panginoon. Amen.